Kaway, kaway. Wala na.
Katuwa. Na-video mo yun. Sana na-video natin kaway-kaway. Maganda pang ano.
Na-video ni Yaya.
Ito, sisend mo sa akin.
Pauwi na ng ano, Switzerland. Hi.
Video mo, video mo.
Kaway, kaway. Bye.
Look at the water.
Wow. Go swimming
Diyan mo lang mahanap si Nemo.
Ang haba ng video.
Dalawa. Nag-enjoy si Cliff.
Tatlo, nakita ko.
Si Cliff ba yung nagpipicture? Si Cliff.
Oh.
Parang mas maganda yung
Isa.
Oo. Maganda siya, pero yung convenience.
Guys, yan po ang ang ganda ng beach yan. Simula dyan, may nakaharang kasi. Hindi natin makita. Ayun. May, may si kuya nagbabantay dyan. Yan. Diba maganda dito guys.